Yan, pagpalang araw guys. Ah, meron po tayo dyang alamang na ginataan. Ito po yung kaninang niluluto. At yan po ang ating isasawsaw. Nilagang okra na may kamatis. Ayan, po tayo. Thank you Lord sa blessings. At yan, sasawsaw natin sa bagoong. Sarap po yan may ulam. Tsaka may sili. Yan, nurse. Tapos, kuha tayo ng kamatis. Mm. Sarap. Yan ang paborito alamang. Malasa na siya kasi ginataan na. Nilagyan siya ng kakanggata. Tsaka hindi siya masisira agad-agad. Crunchy. Mm. Ang okra. Sarap guys. Ah.
Nilaga muna tayo na okra at saka mayroon tayo dyan na alamang, sausawan.
Ang ating kakanggata, lalagyan natin sa alamang.
Ito na yung ating ginataang alamang, lagyan natin ng sili para sila ay maluto. Ito na ang ating ginataang alamang.